Ang pagkilala ng pamilya ni Matt Monro kay Rouelle Cariño matapos sumikat sa Eat Bulaga. Sa mundo ng musika, may mga tinig na tila hindi kailanman kumukupas. Isa sa mga ito ay ang tinig ni Matt Monro, ang tinaguriang The Man with the Golden Voice, na sumikat noong dekada 60 dahil sa kanyang mga awitin tulad ng Walk Away, Born Free, at Portrait of My Love. Maraming taon na ang lumipas mula nang mawala si Monro, ngunit nananatili sa puso ng mga tagahanga ang kanyang malabaryong tinig na puno ng emosyon, lambing, at husay. Ngunit sino ang mag-aakalang sa kabilang panig ng mundo, sa Pilipinas, may isang ordinaryong Pilipinong binata na magbibigay buhay muli sa boses ng nasabing alamat? Ang kanyang pangalan, Rouelle Cariño. Isang simpleng binata mula sa Valenzuela City, si Rouelle ay nakilala sa telebisyong Eat Bulaga matapos niyang ipamalas ang nakakabighaning tinig na halos kaparehong-kapareho ni Matt Monro. Hindi lamang mga manonood sa Pilipinas ang napahanga sa kanya, kundi pati ang mga tagahanga ni Monro sa buong mundo. At ang pinakakahanga-hanga, maging ang pamilya ni Matt Monro mismo ay nakapansin sa kanya. Ito ang dokumentaryo ng pagkilalang iyon, ang kwento ng isang tinig na tumawid sa nakaraan, nagbalik ng alaala, at nagdulot ng koneksyon sa pagitan ng dalawang pamilya, ang pamilyang Monro at ang batang si Rouelle Cariño. Ang simula ng isang pangarap. Lumaki si Rouelle Cariño sa isang simpleng tahanan. Mula pa noong bata siya, mahilig na siyang umawit. Ngunit hindi niya kailanman inakalang ang kanyang boses ay magiging daan upang makilala siya sa buong bansa. Ayon sa kanya sa ilang panayam, bata pa lang siya ay madalas na niyang marinig sa radyo ang mga lumang awitin ni Frank Sinatra, Matt Monro at iba pang lumang tugtugin. Ang mga kantang madalas patugtugin ng kanyang lolo tuwing umaga ng linggo. Hindi man niya kilala noon si Matt Monro, pero tuwing naririnig ang boses niya, parang may kakaibang dating. Parang may kurot sa puso, mga katangian ni Matt Monro habang ginagaya ang boses nito. Habang lumalaki, unti-unti niyang ginagaya ang estilo ng pag-awit ni Monro. Sa una, hindi naman niya balak gayahin si Matt Monro at isa sa mga una niyang ginagaya ay ang boses ni Cliff Richard at Jose Mari Chan. Pero habang kumakanta siya, napapansin nila na parang pinaghalong Cliff Richard, Jose Mari Chan at Matt Monro daw ang kanyang boses. Kaya naman isa sa napiling gayahin ngayon ni Rouelle Cariño ay si Matt Monro, kung baga aksidente lamang ang pagtuklas na maaari niya palang gayahin ang boses ni Matt Monro. Ang komento na iyon ang nagbukas ng pinto sa kanyang pangarap na subukin ang kanyang kakayahan sa entablado. Ang paglabas sa Eat Bulaga The Clones Edition. Noong inilunsad ng Eat Bulaga ang segment na The Clones, agad itong umani ng kasikatan. Layunin ng paligsahan na hanapin ang mga kalahok na mayroong kaparehong boses ng mga tanyag na mga awit, mga lokal at internasyonal.
Sa mga contestant na sumali, tumatak si Rouelle bilang ka-voice ni Matt Monro. Sa unang sabak pa lang niya, napatigil ang buong Dabarkads. Sa unang linya pa lang ng All of a Sudden, tila binalik niya ang lahat sa panahon ng orihinal na Matt Monro. Maging ang mga host ng Eat Bulaga ay napangiti at napailing, dahil sa pagkakahawig ng bawat nota, tono, at emosyon ng kanyang pag-awit. Ang mga Dabarkads ay nagbigay ng masigabong palakpakan, at mula noon, sumikat sa social media ang pangalan ni Rouelle Cariño. Sa YouTube, umabot sa daan-daang libo at million views ang kanyang video. Maraming komento mula sa ibang bansa ang nagsasabing, "He sounds exactly like Matt Monro." Ang pag-igting ng kanyang popularidad. Matapos ang kanyang unang pagtatanghal, maraming beses pa siyang inimbitahan ng Eat Bulaga upang umawit. Ginawa siyang guest sa segment na The Clones Open at naging paboritong contestant ng mga manunood. Hindi nagtagal, nakilala siya sa social media bilang Pinoy Matt Monro. Maraming lumang tagahanga ni Monro mula sa iba't ibang bansa ang nakadiskubre sa kanya sa YouTube at Facebook. May mga nagbahagi ng kanyang mga performance, at doon nagsimula ang hindi inaasahang pangyayari, ang mismong pamilya ni Matt Monro ay nakarating sa kanyang mga video. Ang pagkilala mula sa pamilya ni Matt Monro. Sa isang panayam sa isang lokal na programa, ibinahagi ni Rouelle ang kanyang pagkagulat nang makatanggap siya ng mensahe mula sa pamilya ni Matt Monro. Hindi niya akalain na mapapansin siya ng pamilya ni Matt Monro, at isa sa dahilan kaya napansin ito ay dahil sa kanyang pagsali sa Eat Bulaga. Sa isang mensahe mula sa pamilya ni Matt Monro na may nakalagay na, "You captured my father's voice very well, keep up the good work." Nang mabasa iyon ni Rouelle, halos hindi siya makapaniwala at sinabing, "Hindi ko alam kung ano magiging emosyon ko dahil hindi ako yung tao na emosyonal. Pero para sa akin, malaking bagay ito." Aniya. Mula roon, tuluyang nag-viral si Rouelle. Maging ang mga lumang tagahanga ni Monro ay nagkomento ng papuri at pasasalamat sa kanya. Ang pagkilalang iyon mula sa pamilya ni Monro ay hindi lamang nagbigay ng karangalan kay Rouelle, ito rin ay nagpatibay ng kanyang misyon bilang mang-aawit. Ayon sa kanya, hindi lang basta impersonation ang ginagawa niya, ito ay pagsusuri at paggalang sa sining ng isang musikero. Hindi niya layunin na palitan si Matt Monro. Layunin niya ay ipaalala sa mga tao kung gaano kaganda ang kanyang musika. Kung sa pamamagitan ng kanyang pag-awit at muling marinig ng kabataan ang mga kantang iyon, magiging masaya na siya. Nakakatuwang isipin na ang musika ni Matt Monro, isang alamat, ay muling nabuhay sa tinig ng isang Pilipino.
Sa bawat awit ni Rouelle, tila nagtagpo ang dalawang kultura, ang Ingles na elegansya at ang pusong Pilipino na puno ng damdamin. Marami ring tagahanga ang nagsabi na kapag umaawit si Rouelle, hindi lang boses ni Monro ang naririnig nila, kundi ang puso ng isang Pilipino na nagbibigay buhay sa bawat awitin. Para kay Rouelle, higit pa sa personal na tagumpay, ang lahat ng ito ay karangalan para sa kanyang pamilya. Ang kanyang mga magulang, na dati tahimik lang na nakikinig sa mga lumang awitin ni Monro, ay ngayon ay ipinagmamalaki na ang kanilang anak na Pinoy Matt Monro. Ang kanyang mga kapatid naman ay nagsilbing inspirasyon sa kanya upang ipagpatuloy ang musika. Sa tuwing napapanood nila sa YouTube ang mga papuring komento mula sa ibang bansa, nararamdaman nilang may Pilipinong kinikilala sa larangan ng musika sa buong mundo. Hindi lamang si Rouelle ang nabigyan ng spotlight. Sa pamamagitan niya, napalalim din ang pagpapahalaga ng mga Pilipino sa mga klasikong awitin. Mula sa mga batang manonood hanggang sa mga lolo't lola, muling pinakinggan ng sambayanang Pilipino ang mga kantang Ingles na minsan ay pinatugtog sa mga lumang plaka. Maraming netizen ang nagsabi, "Dahil kay Rouelle, nakilala ko si Matt Monro. Parang bumalik ang panahon ng mga magulang ko. Ito ang tunay na musika, walang autotune, puro puso." Ang Eat Bulaga ay naging tulay upang maipakilala muli sa bagong henerasyon ang mga awiting may tunay na damdamin at classic. Hanggang ngayon, patuloy si Rouelle sa kanyang pag-awit. Hindi niya binibitawan ang estilo ni Monro, ngunit unti-unti rin niyang binibigyan ng sariling tatak ang kanyang musika. Sa paglipas ng panahon, maaalala si Matt Monro bilang isa sa mga pinakamahusay na male vocalist sa kasaysayan ng musika. Ngunit sa Pilipinas, ang kanyang boses ay muling isinilang sa pamamagitan ni Rouelle Carino. Ang koneksyon ng dalawa ay nagpapaalala sa atin na ang musika ay walang hangganan ng lahi, edad, o panahon. Malinaw ang mensaheng iniwan ng kwento ni Rouelle Carino, ang musika ay buhay. At kapag ito ay inawit ng may puso, nakakatawid ito ng panahon at kultura. Mula sa isang simpleng binata na kumakanta sa bahay, naging inspirasyon siya sa libo-libong tao. Mula sa isang programa sa telebisyon, naging tulay siya ng pagkakaibigan sa pagitan ng Pilipinas at ng pamilya ni Matt Monro sa Inglaterra. At mula sa isang pangarap, naging katotohanan ang pag-akyat niya sa entablado ng karangalan.